Good morning again, brothers and sisters, and magandang magandang umaga po muli sa inyo. I'm here again to read Bible verse for you. And today's Bible verse is taken from the book of Ezekiel chapter three. When I say to a wicked person, you will surely die, and you do not warn them or speak out to dissuade them from their evil ways in order to save their life, that wicked person will die for their sin, and I will hold you accountable for their blood. But if you do warn the wicked person, and they do not turn from their wickedness or from their evil ways, they will die for their sin, but you will have saved yourselves. In Tagalog, kapag sinabi kong tiyak na mamamatay ang mga taong masama, at hindi mo sila binigyan ng babala upang sila'y makapagsisi, ang mga tao ngayon iyon ay mamamatay dahil sa kanilang kasalanan. Ngunit pananagutan mo sa akin ang kanilang kamatayan. Subalit kapag binigyan mo sila ng babala at hindi sila nagsisi sa kanilang kasamaan, mamamatay nga sila dahil sa kanilang mga kasalanan. Ngunit hindi mo iyon pananagutan. Today's Bible verse, this wonderful morning for us, it's another reminder that God has given to us. It is about watchmen in the book of Ezekiel. And who are the watchmen on our generation? We are the watchmen, being a servant of God, we Christians. We need to preach repentance. We need to preach the gospel of God. We need to share the salvation that God has given to all of us. And here, we need not, we need to warn those who are committed a sin, because if they do not repent for their sins, they will die. But if we don't share the gospel and if we don't warn them, we will be accountable for their sins. It is our duty, it is our responsibility to warn them not to agree with, this, with their sins, even though we are close to them, even though na sila po ay mahal natin. Huwag po tayong makiayon sa mga mali nilang ginagawa. Kahit siya po ay isa pa nating mangangaral. Kung siya po ay mali ang ginagawa, warningan po natin siya. Huwag tayong makiayon, sapagkat dito po ang sabi sa atin ng Panginoon, Sabi niya po sa atin dito ay pananagutan po natin ang mga kasalanan din ginagawa nila kung ito po ay sinang-ayunan natin, kung ito po ay hindi natin sila bina-, binalaan. Kaya po balaan po natin ang mga gumagawa ng kasalanan. Ituro po natin ang tama. Panindigan po natin ang katotohanan. The way that Jude told us that we must not, we must contend for the, for the truth. And we must be stronger in this world to fight for the truth. Kaya po, sa buhay natin, maging matatag lang po tayo. Huwag natin sang-ayunan ang mga mali na ginagawa ng ating kapatiran. Kahit siya po ay ministro pa, at siya po ay nangangaral pa, kung mali ang kanyang ginagawa, huwag po natin sang-ayunan, kundi warningan po natin siya ng may pagmamahal. Ma- kung siya po ay makikinig, mas maganda po. At kung siya naman po ay hindi makinig, at panindigan po niya kasalanan kanyang ginagawa, siya po ay mamamatay sa kanyang kasalanan. Sa buhay natin ito, ito po ang tungkulin natin bilang watchman sa panahon natin ngayon. Being a servant, being a Christian, we are the watchmen. We need to warn those who continue to commit the sin. Sa mga umagang ito, mga kapatid, patuloy po tayo makinig ng salita ng Diyos. Pag-aralan, manindigan sa katotohanan. Magandang umaga po sa inyo lahat.